Bibidyo.
Hindi ka nga nakuha eh.
What هاي؟
Ah, corn.
Corn?
Mazola.
What?
Mazola.
Corn.
عربي ما
Mm.
Corn. Ah, da.
Ay, dura, dura.
Dora.
ذرة.
Dura.
Sure.
خضار.
La.
What?
Kuli.
Kundi.
No, no.
Kuli, kuli.
Try.
ذرة.
Kura.
Dura. Hay, dura. Kuli. Ma fi isi, bas dura.
Dora pala yung mais?
Mazola tuloy sabi mo. <laughs> Huwag mong ubusin ha, baka hanapan kami niyan. <laughs>
Busy. Kami mapagbintang. <laughs> Kami mapagbintang.
Mahirap na. <laughs> Imbes na nakapag 50 kami na bawi tuloy.
Binawi. <laughs>
Plastic lang yung ano niya.
صحتين.
Mm.
Just down here so I can smoke.
Mm.
Can't smoke with my amo.
Where's the twins?
The twins sleeping.
Not come?
I wish they're here.
Mm.
Suraya not here?
No.
Why?
They went to the family of Aboud.
Ah, another
Mm.
Yeah, but tomorrow they will be at the house of Abukam.
one. Mm.
Mm.
But today we didn't see them. I'm so sad.
Lance?
Lunch, yeah.
Mm.
I'm sad I wanted to see them today.
<laughs> Mm.
They're so cute now. They're so fat.
They're big now?
Still small, but fat, fat legs.
Mm.
Fat like a doll. <laughs> Ano to? Kutsinta?
Cranberry.
<laughs>
<laughs>
Parang kutsinta na. <laughs>
Ah? Ano na?
Yung cranberry. Yung nasa ano.
Ayun yung cranberry, oh.
Ay, parang gano'n na rin yun.
Ang pareho sila.
Pareho sila?
Mm.
Mm. Ito siya parang nakagrind lang.
Mm.
Hmm?
Mm. Tikman mo, malaman mo. Kutsinta nga. <laughs>
Ito ko ako ng isa.
Ang sarap ng salad, Kim.
Mm.
Mm. May avocado.
Hmm.
Matamis yun.
Hindi ah?
Yung timpla niya may asukal yun.
Wala. Ay, yung ano? Galing kay King Kai.
Honey.
Hmm.
Honey, di ba?
Ito masarap yan.
Artichoke yan eh. Tsaka yung puso ng saging.
Mm.
Ay, ito, order to, di ba?
Ito masarap to. Order ito masarap to.
Kasi may ano.
Ayaw ko lang yung mani. Yung mani.
Masarap yung ano, pikan.
Mm-mm.
Sarap yung pikan.
Kainin natin yung turkey kasi pinaghiwa pa naman niya tayo. <laughs> Pagtampo yun.
Pinagdurog. Pinagdurog.
<laughs> Pinagdurog pa naman niya tayo.
<laughs>
Para hindi na daw tayong mahirapang mag-ano yun?
Kainin nyo. Hindi ako ayaw ko yan.
Magtabas.
Yan, bilang siguro niya yung slice niya.
<laughs> Dahil sabi niya, tama na sa inyo to. Sabi niya.
Sabi niya?
<laughs> Diba? Mm. Ang sabi ko, enough. Pero ang dami pa nga eh.
Sabi niya, ako na lang maghiwa, baka hihiwa. <laughs>
Kasi di ba? Wala naman yan. Patay gutom ang ko niya.
Mag-isip sila ng patay gutom, okay lang yun.
Mm.
Patay ka rin naman sa trabaho. <laughs> Diba?
Masarap itong wara ngayon.
Mm.
Yung isang order nila, hindi masarap yun. Ito masarap.
Kawara.
Inaway ko yun, yung isang wara. Di ba yung nagpa si Bulanggit, nagpa-party siya Thanksgiving?
Mm.
Tapos, kumuha siya ng plato. Ngayon sabi ko taga-maneho.
May waiter na ganun.
Wala, sabi ko taga-maneho. Tanungin mo sa kanya kung nasan dito ang plato niya kasi hindi ko alam. Di ngayon, pinakita ng taga-maneho sa bintana, ito ba yun? Di oo, sabi daw niya. Eh ngayon, nagalit ko sa Bulinggit kasi iba yung nakuha. Bakit daw hindi siya ginising, tulog siya. Sabi ko, nung binalik nung matanda <laughs> yung mga plato, sa ulitin ka ako, tiyakin mo ka kung sa'yo yan.
Mm.
<laughs> Binalik niya.
Mm.
<laughs> Eh, ako napagalitan. Eh, sabi ko, uulitin ka ako, kilalanin mo kung anong gamit yun. Bullshit yun. Pero yun, kanila yun. Yung pinagkainan nilang sushbar kahapon, sa kanila yun. Ito, iba raw may-ari nito, kaya masarap to. Iba may-ari.
Ah, sir, not here. The boys out smoking? No, right?
Yeah, madam. Eating.
The boys, no, Fuad or Imad.
I don't know.
Baka doon, kasi galing si tatay doon.
Baka, gusto ka.
Nanigarilyo.
Oh, doon sila dumaan. Tapos umikot sila doon, di ba?
Mm.
Luhante. Kain pa. <laughs>
Palma. Marami pa siyang kinain doon. <laughs>
<laughs> Bukas wala na yan. <laughs>
Pag umalis sila, tsaka tayo tatayo.
Mm. Daw masarap ito, sabi ko eh. Yung dati, masarap yun.
Yung alin? Kosa?
Mura. Kaya dyan na sila mag-order palagi.
Oo. Kasi may karne.
Na may kamatis. Ito, gustong-gusto yung taga Manila to.
Mm. Tinapay.
Tinatanong nga niya kung paano daw gawin yan.
Butter.
Kaya niluto lang na may tinapay sa oven. Oh.
In oven. Mm.
Tusta.
Mm.
Ganyan yung si nanay. Gumawa ng ganito.
Tapos lutuin mo lang yung mga sangkap niyan.
Tapos, yung in-order, ang pangit-pangit, no?
Gisa mo lang. Mm. Luhaw.
Buti pa si Madam Talam gumawa.
Mm.
Nag-order sila dito sa lata, murag kuan, gikaon sa,
Hindi masarap.
Overcook.
murag suka.
Overcook.
Murag suka sa ilo. <laughs>
Hindi masarap.
Na-overcook nga. Na-overcook.
Siguro, oo, overcook.
Mm.
Kaya
Na-overcook.
Hindi iba, ibang pa.
Pag na-overcook yung ano, yung
Kaya hindi nila inoven, hindi nila inoven yung tinapay puti.
tinapay.
Diba, Kem?
Mm.
lusak.
Lusak.
Mm. Mura siya pudding na tuloy. Di ba, Kem? Pudding.
Kaya kakain, mga infant.
Di ba pinadalhan mo sa akin?
Hindi masarap yun.
Pakain ni Biggles, hindi nga niya kinain eh.
Mm. <laughs> Luya.
Tumigas ba naman?
Nini mo.
Mahaba si Biggles, pangit. Yun sa yung cute.
Ang cute, magagano.
Patabain mo.
Mahaba siya ga.
Oo, pero patabain mo. Kasi pag mataba yun, para na siyang unan.
Mm. Mm.
Mm.
Magiging unan.
Binawalan siya ng, nagka-allergy siya. Nagkasugat-sugat yung paa.
Oo nga, kahit ano pinakain ng aso nun. <laughs> Hindi mapili.
Kasi yung dog food, yun ang nakaka-allergy.
Oo.
Ah, ganon.
Kaya, oo. Kaya ang dog food din, hindi ko pinapakain si Ayo.
Binilhan ko nga ng ano eh.
Maigi papakainin mo ng mga ano,
Manok.
Pagkain talaga.
patay.
Yun nga, manok nga. Binilhan ko nga ng manok yun noon.
Huwag mong pakainin ng kanin. Kung pakainin mo siyang manok, manok lang.
Kasi ang dog food, siyempre ang doktor, ipapayo nila ang dog food para mabenta yung kanilang pagkain.
Mabenta yan.
Mm.
Tapos gagawa sila ng gamot para mabenta ulit yung gamot.
Mm. Mm, panggamot.
Kailangan magkasakit.
Mm.
Ganon.
Mm.
<laughs>
Ganun yun, te.
Paano sila magkakapera? Di ba?
Mm.
Kung walang magkakasakit, may magdodoktor pa ba? Wala.
Kahit daw yung mga ano, gamot. Kaya nilalagyan ng expiration yan.
Oo, para...
Where is the Tupperware that had the extra forks for the waiter?
Hey, madam.
Mm.
Kaya nila nilalagyan ng ano, na expiration yun eh.
Where is it? They want some more.
Para yung mga tao bibili ulit ng gamot.
Mm.
Itatapon na nila yung expiration, yung expired na gamot para bibili ka ulit.
Did you put dinner for outside?
Yeah, madam.
For Iyad and Renata?
Yeah.
Pero yung expired na yun, pwede pa yun. Kaya lang, nilalagyan nila para itapon mo na, bibili ka ulit.
Tuloy-tuloy ang gawa.
Mm. Kasi paano nga naman sila kikita? Yun ang sabi ng mga ano.
Kaya nga gumagawa sila ng sakit.
Mm. Ngayon.
Kaya makagawa sila ng gamot.
Mm.
Tingnan mo, pag di ka nagkasakit, lugi sila.
Mm.
Mm.
<laughs> Diba?
Kaya,
Huwag lang daw liquid ang ma-expired.
kaya yung injection, yung ano, yung tinurok,
At hindi pa pwede.
May expiration dyan.
sakit yun. Sakit yun.
Mm.
Ako nga nawala yung sakit sa paa ko eh. Oh. Kasi nagpaturok ako kahapon.
Yung ano natin,
No? Vaccine?
Hindi yung paa ko ba talampakan ko, eh, sakit naman natin mga ano yan eh.
Mm.
kaya yung vaccine ga, sakit yun.
Nawala.
Oo, sakit yun.
Mm.
Ano yun?
Para mabili yung mga gamot. Tignan mo, parati tayong inuubo.
Mm. <laughs>
Hindi, kailangan talaga ipasok yun. Bakit?
Mm.
Kasi pag may next na flu na parang ganun, may panlaban ng katawan natin, kailangan pa ipasok sa katawan natin.
Mm.
Para kusang patayin siya doon sa loob.
Hello.
Pero maraming nagka-cancer nun. Kaya.
Ay, may cancer na talaga yun. <laughs>
Hindi, maraming nagka-cancer mula nun.
Ay, pahingi nga ako ng yan.
Nang alin?
Parang
Mahagis yung tiyan ko.
tama na. Baka natin naman ulam na bukas.
May itlog yung ano nyo?
Hindi.
Wala. Ay, oo.
Mayroon?
May allergy ka?
Woman. I thank you, Lord. Salamat sa grasya. Salamat sa bagtak sa Turkey.
Lang.
Hindi nyo kinain.
<laughs> Ingon ang bata nga. Ginoo, salamat sa bagtak sa manok. <laughs> Nakita mo yan sa Facebook?
Bag.
Alam mo yung bagtak? Yung legs daw ng manok. Ay, yung paa.
Hita.
Ay, hindi.
Legs. Legs nga.
Bagtak.
Yung legs. Kasi yung hita, ito yung taas.
Pero ang kinain niya ang paaga eh.
Oh, legs, yung hita.
Paa ng manok eh.
Oh, ayan oh, ang dami pa oh. Kain.
Saglit lang. Sumasakit yung tiyan ko kakain. Kalma ka lang.
Gusto ko yung balat. <laughs> Mm.
You not eat like this?
Ito din may itlog din to.
No? Ah, yes.
Yung alin?
May mga Christian naman yung
Ah, hindi siya kumain ng baboy? Ang paborito niya yung ano, yung ano nila sa kanila.
Dulma. Mm.
Hindi nga siya kumain ng ano eh. Turkey.
Very good.
Very like it.
Mm.
Very good. <laughs>
Thank you.
Mm.